Good morning, ito na po ang Ishikawa Prefectures, no? Well, anyway, malapit na tayo sa ating pupuntahan. So, pupunta muna tayo dun sa ating presidente ng Ishikawa Prefectures, yung Filipino community dito. So, dadaanan muna natin siya bago tayo pumunta sa Wajima City. So, kung makikita nyo, parang napakaliwalas lang, normal lang, na parang walang nangyari dito sa ano na to, sa lugar na to. Pero ayon sa news, talagang yung area to talagang grabe yung pinsala. Well, anyway, later on makikita naman natin kung ano nga talaga yung ano, yung itsura nitong area ito. So, di ba? Pero right now, yan, may mga nakita na kayong mga ano dito, mga rescuer, mga sundalo na nandito sa daan. So, yan, kita mo tong bundok puting-puti dahil nga sa snow. So, nag-travel tayo around 8 hours going here. Grabe tong bahay na to. Yan.
Mm.
Tumagilid na siya.
Bahay nila.
Nandito na tayo sa Wajima City, kung saan dito nga ano, tumama talaga yung malakas na lindol at the same time. Dito rin nagkaroon ng malaking ano, area kung nasa nasunog. So, wala, grabe talaga. Oh. Kawawa yung ano dito, mga resident talaga.
Shit!
Ito yung ano, building na laging ano, pinapakita sa news.
Ito yung ano, no?
Yung dito sa area to.
Ay, ito ba yung?
Hmm?
Nakikita sa
Yan, oh.
Oo, lagi, lagi.
TV, hindi.
Grabe.
Parang jokes-jokes lang yung TV pero kung nandito ka parang manghihina ka talaga.
Nakakaawa talaga tong ano na to. Itong lugar na to. Yan. Yan, time to time yan, pinapakita sa news na yun.
Grabe yung daan. Wasak-wasak talaga.
Hirap yung pagpasok natin, pauwi natin ng kami.
So, ito yung isang homeowner na nasunugan ng bahay, itong matandang to. So, yan yung bahay niya. Tapos yung sasakyan niyang dalawa, nandyan din. Buti ka mo, nakaligtas sila. Grabe itong pinsalang to. So, yung ano dito mga sundalo, so continuous pa rin yung retrieval nila. Ayun dun sila kanina, oh. Ayan.
Nakakapanghinayang talaga to. Grabe. Kawawa yung mga resident dito. Ay, matanda dito, kanina pa dito eh. So, wala na, hindi mo na maibabalik yan kasi nga nasunog na. So, bali sa February, babalik na naman tayo dito para mamigay ulit ng tulong sa kanila. Kasi marami rin talagang mga Pilipino dito na naninirahan. Pati rin din sa mga Japanese, syempre mamimigay din tayo ng tulong kagaya ng ginawa natin ngayon. Actually, dinaanan lang natin talaga tong area to para makita natin talaga kung gaano kalawak yung pinsala. So, sa katabing ano nito, ibang streets talagang halos karamihan ng mga bahay dito talagang giba dahil sa gawa nga ng ano, ng malakas na lindol at saka